Dito na po tayo sa manggustanan po nila tatay po. Katapos lang po natin kumain. Ayan po si Utol Anthony. Ano bang dala mo, Utol?
Ha?
Anong dala mo?
Ipa?
Sa manok.
Hmm.
Yan, dito po ulit.
Nakabilid. Yan, si FarmVin.
Magandang umaga po. Oo.
Tako eh.
Tara, Utol.
Oh.
Tara.
Naisip bunso, nagpapakain ng baboy.
Mabisita tayo din eh. Ah, pagkadami, Utol.
Mangustan ano?
Ah, ah, yan, kapal po.
Hitik na hitik po sa bunga.
Sa bahay ay ano, madalang yung isang puno.
Tamo, kung tayo pati napaka, hitik na hitik eh.
Ayan po, oh. Ah, sana po yung magtuloy-tuloy, oh.
Ini-spray ka. Ini-spray ka utol na ano eh, Crop Giant.
Ay, ito.
Hmm.
Ay, may malalaki, utol, ah, oh.
Oo. May may iba.
Mahinog na. Ah, pagkadami laglag lang, ano.
Pero madalang lang. Madalang.
Laglag.
Oo.
Pag po naman yan ay natuloy lahat, ay baka po, ano, malapak po. Kaya nalaglag po yan. Katulad po sa rambutanan po, ang dami nating laglag doon. Hindi po kakayanin ng ano, ng sanga kapag ka natuloy lahat. Kaya nalaglag po yan. Ah, pagkadami. Lahat po ng puno halos din eh. May bunga na, utol.
Oo.
Yan po, oh, lalaki. Nasa utol, ano, bubay, bomboy.
Nando sa galaan yung ibang inahin, pinalpasan ko sa labas.
Saan ba?
Doon. Yan ko, mo kung may itlog doon sa takiliran.
Saan ba?
Doon, doon, doon. Ah, marami, marami yun eh. Kahapon ata hindi nanguha si Kambal.
Sa loob ba?
Yan, yan, sa labas.
Ah, pagkadami po, oh. Yan po, tayo mamumulot.
Yung kuha ba yan, ano?
Utoy.
Kuha ba yan ang ano?
Nasaan ba?
Nandiyan ang pang, pang, yung pamulot ko, yun, oh, sa labas.
Alin ba?
Yung hugasan yun.
Ay, yung kaldero.
Pamulot ng itlog.
Sige. Harap po. Hugasan ko lang po. Ayan po yung kanyang alaga po. Oh. Tandang po. Kinakain po ni Utol Anthony. Oh. Nandito po yung itlog pagkakadami. Harap po. Oh. Organic po. Oh. Yan. Libreng ulam na ano, Utol. Pagkadami po. Oh.
Ah, mga kaisa, namumulot po ng itlog sa ito. Yan.
Are po. Pagkadami po ba?
Oo.
Oo.
Ito yung ikalawang araw.
Ito.
Oh, kahapon, hindi nakuha eh. Yan pa sa paa mo kuya, baka maapakan mo.
Nasaan?
Yan.
Ay, oo. Teka.
Ano ba nasa loob?
Organic ano, tol?
Hmm. Ipabinlid.
Ang pakain mo.
Tapos ay yung ano, asula.
Asula, ano, pagkadami dyan eh. Tara pa.
Hmm. Then,
Dahan-dahan lang at baka mabasag. Sa loob meron. Wala, utol.
nakuha na ata niya. Oh, what?
Yan po. Tayo po ay ano, binibigyan ni utol. Ay, ang gagawin po natin din eh. Tayo po ay magpapalimlim ng ano, itlog sa ating native na manok.
Oo.
Para magkalahi utol doon. Ano?
Hmm.
Tara.
Sa Tagalog mo papalimlim.
Oo, aking i, ano, papalit.
Hmm. Pwede.
Tara. Para ano ba lahi nito, utol?
Rhode Island.
Ayun. Malaki pong manok. Rhode Island po.
Hmm. Tara.
Ha, si Utol Bumboy. Magpapakain ba yun?
Oo.
Ay, di ba ano? Walang daanan.
Wala kuya.
Tara. Labas po tayo. Tara po. Oh. Ha, si Bumboy. Utoy.
Natin.
Tara, makapunta doon.
Yan, kaya mo di ko sabi mo kung may mga may lista na. Ay, may hinog na madalang.
Ang dami ah. Ah, mahinog.
Madalang.
Dito muna utol ari.
Ha?
Mamaya natin dadaanan.
Baka asuhin.
Eh.
Oo.
Dali natin.
Ay. Ah, tapos na ba?
Tapos ka na utol.
Ah, tapos ka na ba, Toy?
May bunga ba wala?
Wala. Walang kabuti dyan, Toy.
Hindi, may hinog.
Tol.
Walang abot eh.
Utol Bumboy, utoy.
Ano po? May pa ng baboy.
Ang dami oh.
Ano yan? Ah, itlog.
Itlog. Oo.
Oo, ang dami na naman itlog dyan.
Organic.
Na, kinuha ba ito?
Pure.
Kinuha ba ito?
Pure organic po.
Oo ah.
Ah, kaya pala.
Lansones utoy.
May, da, may nasa pa dyan.
Ah, daming pasete utol oh.
Marami pa city yan.
Ang dami oh.
Ang dami pala.
Ingat taas yan, puno.
Prutas po pala dito na bunga na lahat. Ayun kabila. Utol.
Alin?
Yun.
Meron din yung ilan. Andyan.
Para kung makakain po ba?
Para makapangano mga damo-damo ba?
Hmm.
Ba, ba, ba.
Nandiyan yung mga ano.
Galing eh.
Ayan o.
Mga anak.
Kabuti utol, wala.
Ay wala, na ano ng manok yan, nakaibot din.
Ay, nakibot po.
Yun ang libangan nila ay. Mabuti.
Ayun, ito asula, oh, yung ba na kinakain nila?
Oo.
Kinakain niya na. Yan po mga nangitlog, oh.
Yan, sa labas.
Oo.
Mamaya po kami papasok yan.
Ang taba niyan. Ano? Lilitsin ka na, lilitsin eh.
Maganda po ito yung dilahi ang alagaan mo,
Lilitsin ngayon na.
Ayan.
yayaman ka pa.
Ano, utol?
Aasinso.
Ang
Dilahi ang kuya, tingin mo.
Sabagay nga.
Ang ano?
Ang alagaan, dilahi.
Ayos ah.
Ang dami na ko iyo, ano?
Oo. Para binahalik. Ah, ah, ah.
Oo. Balik yan, yan, sa camera.
Yan. <laughs> Hinahinin ano, utol? Hinahinin hindi.
Yan ang yung disinbaba natin ngayon.
Ay, ano ba? <laughs> Nakaligtas po. Oh.
Nakasurvive.
Papaya na po tayo. Dala na po ang itlog, oh. Papaya.
N I I Ay, nakakadala.
Tuloy. Parang ngayon nineties ah.
Ha?
nineties.
Bakit pa ba sa ate, ano?
Ha?
Diyan ang hirap kumilos.
Oo.
Hindi ako, nakatalo, hindi ka pali ay.
Doon na po sa bayan ng ano, okasyon daw po.
Ay, buksan. Kaya tumalang yung handle, oh.
Saan bayan yan?
Yan.
Ah, kala ko bayan yun.
Diba?
Ah, madulas utol, dahan-dahan. Malumot, ano?
Ay, delikado nga dito.
Malumot.
Ako ilang beses na dito napasaksik sa ganyan eh.
Oo. Ay, pag napreno ang unahan, utol.
Oo, wag ka na, wag ka na.
Oo. Huwag ka pepreno.
Prene, prene na na nga naman.
Oo.
Prene. Nakakatakot eh, ano.
Nakakatakot man.
Dito ka dadaan sa ganito ito. Yan, may lanana, oh.
Saan? Ay, oo.
Huwag ka manggigilid.
Madulas. Ano, bahay?
Oo.
Nino?
Sa nanay ni Tonton.
Ba? Ton! Eh!
Hmm.
Papagawa pala dyan. Eh!
Pauwi na.
Wala na ahas dito, wala na.
Wala na. Ah, meron pa ulit.
Ah, meron pala eh. Dito po nakatali yung ahas, yung malaki oh.
Dingding na yun, oh.
Oo.
Hello, batang maganda.
Dito na po kami. Uy.
<laughs> Ay.
Nahawakan ko na po ang aming pamangkin.
<laughs> Lagi lang tawag ay ano, oh, ngayon ka.
Oy, tingin tingin sa camera. Yo, hello. Video ko lagi eh. Ngayon ay personal na eh.
Hmm.
Tama ate.
Lagi yung ka-video call ni Tito.
Hmm. Ayan oh.
Hello, ganda. Ay, ano, yung ano.
Tatay ito yung anak.
Chappy.
Chapi.
Ano, nakatingin ka.
Nahawakan na tito eh. Bango-bango eh.
Kahit daw puro itim din.
Mm-mm. Oo. Ano?
Oh.
Lagi magka-video call yung magtito. Eh, ngayon, oh, hawak na.
Ano? Oo. Uy. Saan ka na? Uy.
Eh, hindi nangingilala, ano.
Uy. Ano?
Ano, yari ka ngayon. Gigil ka ngayon ni Tito.
Mm. <laughs> Mm.
Ay.
Andiyan na na.
Sakay, sakay, sakay.
Sa taas. Hmm.
Dito lang daw.
Mm.
Hmm, dito na lang daw.
Mm.
Oh.
Ayun.
Ang ano man daw doon, ang putik.
Parang malaki na eh.
Kiss ka dito, kiss mo sakay dito.
Ah, ito tapos yan.
Mm.
Hmm.
Bless ka dito, bless ka dito. Eh.
Kiss mo si Nini.
Bless mo.
Dali. Kiss mo si Nini.
Mm.
Sino?
Kiss mo si Nini.
Mm.
Sino ba siya? Dali, may tao.
Uy.
Mm.
Baka delivery.
Ay, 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 ay. Uy. Uy.
Eh.
Uy, sino yun?
Hey.
Hindi mo tinitignan yung talong mo.
Hindi mo anak mo?
Maganda ang tanim ng talong ah. Galing kami dun ay.
Ano deliver?
Ha? Ha?
Siupaw.
Pare pala yan oh.
Siyo pa bang?
Santing oh.
Okay na.
Ano nga uy.
Okay na. Ang ganda-ganda.
Ah, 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 ah.
Kunin mo nga, kuha ko ang ano.
Nahawakan ko na. Oo. Mm-mm. Oo daw, oo daw. Oo daw, oo daw. Uy.
Uy.
Dito na lang daw.
Dito. Uy.
Ako naman.
Oh, sige, si ma, ano daw, tita naman. Oo ah, nagbisita kami ah.
Hello, kasama.
Utol. Uy.
Ano?
Nalamas ko din.
Ah, si Nene. Ay.
Na
Sino sino ito eh?
<laughs>
butterfly
Uy,
Yan.
pala ang
yeah.
Kiss mo na, kiss mo na.
bebe.
Bless ito, bless, dali.
Oy. Uy, baka matapa ng
Bless.
Hindi, hindi, hindi.
aso.
Chappy!
Bless.
Hmm.
Nasaan ang aso mo? Kahabilin.
Nadila, nadila.
Ah, kasi bawal.
Nadila.
Anong oras kayo dumating kahapon?
Bawal baka makagat si Dudu.
Alas nuwebe kagabi.
Nining ganda.
Noy.
Si Nining maganda.
Ah, nakatingin naman. Hello.
<laughs>
Nakatingin na yun.
Ano?
Gusto niyan, kuya, pag pipicturan.
No. Aba, picture, picture.
Ah, kaya pala natingin.
Oh, picture, picture.